Si Ginoong Ronald Llamas.
Ah,
Magandang hapon po, Sir Ronald.
Magandang hapon, Zandro at saka Maan.
oo, oo.
Welcome back, Maan. Mukhang mahaba bakasyon mo, ah.
Mo oo nga eh. Eh, na-cancel yung flight. <laughs> Sir Ronald, kaya yung medyo na-extend.
Mm.
Eh, mukhang ikaw rin naman. Ay, nararamdaman ko yung lamig.
<laughs>
Oo nga.
Parang malamig-lamig dyan.
Medyo mas malamig ng konti rito sa Tokyo. Meron kami kwan dito eh.
Ayan, ayan, di ba?
O, diba?
Meron kami lecture tour ni Christian at saka ni Cielo Magno.
Oh, sarap.
Yung mga
Oh,
Ah.
OFW natin. Eh, matagal na nakaplano eh.
oy, ang ganda dyan. Oh, kumusta sa kanila?
<laughs>
So, haharap kayo sa ating mga kababayan dyan.
Yes.
Maya-maya lang ba? Kailan mangyayari yan?
Tokyo at saka Yokohama. Yeah.
Kailan mangyayari, Sir Ronald?
Starting tomorrow. No, magsisimula na.
Oh, oo nga.
Eh, yun na nga, Sir Ronald.
Ay, alam mo ba yung latest?
Baka naman may alam kayo.
Oo. Alam mo na ba ang latest?
<laughs> Baka may alam kayo. Sino-sino ba yun, Sir Ronald?
Oh. Eh, si Bryce, nung nag-testify siya, yung kanyang affidavit, 6 na senador ang nakalagay.
Mm.
Pero ang binanggit lang niya ay 3. So baka lumabas yung ika-4, ika-5 at ika-6 bukas.
Oo.
Who knows, no?
Nako.
Sabi kasi ni Senator Ping Lacson, meron siyang pasabog.
Mm. Mm.
Mukhang si Kwan din, si Usec Bernardo, kukumpletuhin yung kanyang kulang na testimony, no?
Mhm.
Kaya pwede rin explosive. At sabi ni Senator Ping, merong bagong testigo, no?
Mm.
Mm.
Kaya siguro nitong nakaraang araw, kahapon, kaya nakita natin na merong attempt daw at Senate coup again. At mukhang hindi natuloy dahil
Mm.
Mhm.
kinulang sa numero.
Mm.
Pwedeng related yun dyan eh, na yung mga may imbestigahan, yung makakasuhan ng ICI, ng Ombudsman, ay medyo very desperate at frantic na protektahan yung kanilang sarili at makabalik sa mga posisyon dito sa Senado.
Mhm. So, hinabol. Oo. Oo.
Dahil yung iba sa kanila, pwedeng kasuhan ng malversation with falsification of public documents, non-bailable yan.
Kaya lang
Yung iba, pwedeng later makasuhan ng plunder na non-bailable din. Yung iba ay may mga possible cases sa omnibus, sa COMELEC in violation of the Omnibus Election Code.
Mm.
Kahit mas mababa ang parusa ron at bailable, ay pag na-convict ka, hindi ka na pwedeng tumakbo kahit kailan for any elective position. So yung mga kinakaharap dito mga ito ay baka baka understatement yung sinabi ng presidente na makukulong, may mga makukulong bago magpasko, no?
Mhm. Mm.
Kaya baka mas marami yung makukulong. At mahalaga yan dahil ang kinakaharap din ng gobyerno ay yung kanilang survival. Hindi na pwede yung normal process ng investigasyon, tapos mahabang proseso, tapos mapapawalang sala.
Mhm.
Ngayon talagang naghihintay yung mga tao. Lahat ay nakatingin dito sa investigasyon nila at yung promisa nila na may mga makukulong. At hindi lang yung mga small fry, yung mga mabibigat din, katulad ng senador, kongresista, former cabinet secretary, mukhang yun yung nakapila dito.
Mm. Mm. Yes. At mukhang airtight yung evidence, no? Kasi the fact na, kumbaga, ang tagal din ng inintay natin, di ba? Buwan. Oo, para, kumbaga, lumabas na talaga yung mga pangalan at makasuhan. Hindi ganun naging kadali, di ba? So, malamang may mga ebidensya talaga.
At yung Oo, at yung naging pahayag din ng Pangulo kanina na we don't file cases for optics. Anong tingin niyo doon, Sir Ronald?
Mm.
Well, dapat naman kasi yung mga kaso ay may sariling rigor.
Mm.
Dapat yung case build-up ay matibay, no?
Mhm.
Pero at the same time, alam mo naman sa ating mundo, lalo na sa ating bansa, ay mahigit kalahati ng nangyayari ay perception, optics.
Mm. Mm.
So performative politics mahalaga. Kaya nga, halimbawa si Secretary Vince Dizon ay mataas yung kanyang <laughs> kredibilidad dahil nakikita siya all over the place.
Mhm. Mhm.
Di ba? Magaling siya sa optics. So, yes, kinakailangan talaga ng rigor dito sa mga kaso para makonvict itong mga kakasuhan. Pero mahalaga rin yung optics.
Mhm.
No? Mahalaga rin yung optics. At tingin ko ay yan yung isang problema ng ating gobyerno. Kaya ngayon lang ako nakakita ng gobyerno na nagpalit ng communications head ng 5 beses in 3 years.
Oo, oo.
Ibig sabihin, may problema sila sa optics. At optics ay napakahalaga.
Mm. Tsaka yung ano, messaging, no? Oo, kasi importante rin yun, oo.
Yes, exactly.
Kumbaga, parang hindi nasa-satisfy yung ating, yung publiko, no? Sa anumang messages, oo.
Halimbawa, Maan, no, kinatalyze ng presidente itong anti-corruption na matagal na nating alam.
Mhm.
Kinatalyze niya doon sa SONA, doon sa kanyang mahiya naman kayo statement.
Mhm.
At yung isumbong niyo sa Pangulo website at yung paglantad niya doon sa 15 pinaka malalaking contractors na maraming anomalous at saka ghost projects.
Mhm.
Kinatalyze niya yan na matagal na nating alam. Pero pag titignan mo yung survey, siya pa rin ang sinisisi dito sa corruption. Kaya hindi pwedeng matagal ito, hindi pwedeng slow burn. Dapat mabilisan, maipakita niya na siya ay seryoso, na ito ay dalhin sa logical conclusion. Makasuhan, mapakulong, at mabawi yung mga ninakaw. Kung hindi niya ito magagawa soon, eh, patuloy na bababa yung kanyang approval rating. At konektado to. In a way, sinabi niya kanina, konektado to sa ekonomiya.
Mhm.
Hindi lang ito, hindi sapat na ipaliwanag ng presidente na nangyayari naman to sa buong mundo. Iba yung tama sa atin eh.
Mm. Mm.
Iba yung tama sa atin, sa ating currency. Dapat kasi ngayon, pataas na ang piso eh. Dahil sa remittances, mababa pa rin, lalo pang bumababa.
Oo. Oo.
Ibig sabihin, malaking problema, hindi masagip ng Bangko Sentral yung piso.
Oo. Mm.
Investors, walang pumapasok, lumalabas pa. Yung ating growth targets, pababa.
Mm.
4% ng third quarter, posible pa yung bumaba sa fourth quarter.
Mm. So, perception pa rin.
So, ay konektado yan doon sa optics.
Oo.
Ang tingin ng mga investors, nagkakagulo tayo.
Oo, oo.
Ang tingin nila, ang laki ng impact sa corruption sa negosyo.
Mm. Mm. Mm.
So, konektado siya. Binanggit din ng presidente yung climate change. Totoo naman na buong mundo tinatamaan ng climate change. Pero, yung bagyo na tumama sa Cebu, yung Tino, tumama rin sa Vietnam ng mas malakas.
Mm.
Pero, ang namatay sa atin, mahigit 200. Ang namatay sa kanila, 5.
Mhm.
Ibig sabihin, mas maayos yung kanilang flood control.
Mhm.
Mas maayos yung kanilang disaster mitigation.
Mm.
Malayo sa atin.
Mm. Mm.
Kaya siguro nalampasan na tayo ng Vietnam 2 years ago in terms of economic development. So, yes, yung mga sinasabi ng presidente ay tama naman.
Mhm.
Global economy, yung climate change. Pero siyempre, iba tayo. Ano yung gagawin natin sa ating bansa?
Mm.
Doon tayo nagfe-fail. At malaking impact itong usapin ng corruption.
Mhm.
Eh, yung imbestigasyon naman po sa Senado, ito po ba ay nakakatulong dun sa imahe ng Pangulo o lalo lang din siyang nadidiin at didikit doon sa issue ng anomalya sa flood control projects?
Well, siguro kaya yung mga ilang senador gustong mag-Senate coup ay para mahawakan nila hindi lamang yung leadership ng Senate, kundi yung Blue Ribbon.
Mhm.
Para gamitin nila yung Blue Ribbon laban sa presidente. For now, nag-fail sila.
Mm.
Dahil ang gusto ngayon ng present leadership, hindi lang yung corruption sa kasalukuyang gobyerno, kundi pati sa previous government. No, yun yung naiiba eh. Kaya kung makukuha nila ang Blue Ribbon, itong mga minority o opposition, then ifo-focus nila yan dito sa kasalukuyang gobyerno at sa presidente.
Mhm.
Huwag mong kalimutan, Maan tsaka Sandro, may mga destabilization plots na nakalantad na ngayon.
Oo, yun nga.
Ibig sabihin, maraming mga grupo na gustong pabagsakin yung gobyerno at yung presidente.
Mm. At nakaantabay yung oo, mga kumpanya, yung mga negosyo din, 'di
Diba? Kaya,
Oo.
ba? Kasi, tinitignan nila kung ano, eh, kung stable ba, 'di ba? Yung politika, yung ating bansa. Kasi para na rin sa kanilang mga negosyo.
Oo. Oo. Eh, pero konektado.
yes, kaya, Kaya mahalaga rito ay quick resolution nitong
Mhm.
Mhm.
crisis na ito of corruption.
Mhm.
Mhm.
Dahil hindi ito pwedeng magtagal. Hindi ito pwedeng slow burn. Dapat mabilisan ito
Mhm.
Mhm.
para sa ikabubuti ng mamamayan, lalo na, sabi nyo nga, Sandro, may 6 na bagyo pa na parating, di ba?
Mhm.
Mhm.
Ikalawa, para sa ikabubuti ng ekonomiya.
Mhm.
Ikatlo, para sa ikabubuti ng ating political institutions na ngayon ay parang walang tiwala na yung mga tao. Walang tiwala sa Kongreso, walang tiwala sa Senado, walang tiwala sa Supreme Court, walang tiwala sa Executive.
Mm.
At
Mm.
Mhm.
makikita mo yan sa mga surveys. Yan ay hindi pwedeng manatili.
Mhm.
Kailangan yan ay, again, pinag-uusapan natin kanina, mabago yung optics.
Mhm.
Mhm.
At the same time, yung substance.
Oo.
Mhm.
Kailangan ay ma-deliver.
Pero, oh, yes. Sir Ronald, so ito ay pauna pa lang, no? Yung mga kakasuhan, mga malalaking, sabi niyo nga malaking isda, mga personalidad. Pero ano yan, dapat matapos na lahat yan sa laki, no? Sa laki ng sakop din, sa lalim ng problema. Ayun, isang taon bago matapos yung termino ng Pangulo, kailangan kahit papano makailan siya. Like 60, 70% na marisolba?
Yes. Yes. Oh, halimbawa, maliban dyan sa mga corruption cases na yan, 2 days ago, surprisingly, yung Speaker of the House, si Speaker Bojie Dy, nagsabi na maglalabas at sila at susuportahan nila na mas strengthen yung ICI through a law.
Mhm. Mhm.
No?
Mhm.
Dahil hindi ganun kalakas yung powers ng ICI.
Mhm.
Pero mas mahalaga, sinabi nila na magkakampanya sila para sa isang anti-dynasty bill na gusto nilang tapusin next month.
Mhm.
Medyo bago ito dahil alam natin itong corruption, itong usapin ng corruption ay related sa dynasties. Pero ito ay yung elephant in the room na walang gustong bumanat. Ito, speaker mismo ang nagsabi, kailangan ng anti-dynasty law. No? At ito ay kailangan gawin sa Disyembre, next month na. Medyo naiiba yan.
Hmm.
At hindi ang gagawin ng speaker nang walang blessing ng presidente.
Mm.
Mhm.
Mm.
Yan yung medyo makakatulong na hindi lamang mapaganda yung imahen ng gobyerno, kundi tumbukin talaga yung ugat ng korupsyon na malaking bahagi ay dynasties.
Pero yes, oh. Pero malaki 'to kapag naipasa yan dahil ano ba, yung iba ay mga siyam ang kamag-anak na nasa politika.
Oo, mhm. Mhm.
Oo, yung mga ibang
Mhm.
Yes.
pamilya, 4, 5, 'di ba?
Mhm.
Yes.
Pinsanin, anak, asawa, kapatid. So, halos lahat actually ng mga politiko sa atin eh,
Yes. At
Mhm.
may mga kamag-anak sa ano rin.
more than 80%, Maan.
Yes. Oo, para
Oo.
Mismo yung speaker ay galing sa isang malaking dynasty.
ituloy. Oo.
Mhm.
Mm.
Pero siya mismo, tingin niya ay hindi na makakabuti ito sa bansa.
Mm. Mm.
Kaya kung seryoso siya, ay ito will be a defining moment para sa hindi lamang sa speaker kundi sa gobyerno.
Mm.
Kung talagang seryoso sila.
Mm. Mm.
Paano usually yung the devil is in the details eh.
Mhm.
Ano yung ipagbabawal? Halimbawa, yung isang nakausap ko ng gobernador, ang proposal niya, ang anti-dynasty dapat pwedeng isa lang sa national at isa lang sa local.
Ah, tig-isa.
Mm.
Yun yung kanyang proposal. Yan ba ay papasa sa Senado?
Oo.
Eh, ang daming magkakapatid at magkakamag-anak doon.
Mhm.
Mm, mm.
Di ba? Baka kayang pumasa sa House, pero kaya ba niyang pumasa sa Senado?
Oo.
No?
Mm.
So, yan yung labanan ngayon.
Kasi yung iba kada bayan meron, eh.
Mm.
<chuckles> 'Di ba may isang pamilya kada bayan. Parang siguro <chuckles> kalahati nung ano, sa probinsya, 'di ba?
Hindi, may isang probinsya. May isang probinsya.
Oo.
Lahat.
Lahat ng congressman, gobernador, vice governor ay isang pamilya.
Lahat lahat ng bayan meron. Represented.
Mhm.
No?
Oo.
Oh, eh, pero
Mayors.
Sir Ronald, yun nga, eh, alam naman natin na yun nga medyo wala pa ring pahayag yung Senado kaugnay dyan kung mayroon bang susuporta dyan.
<laughs> But
Pero balikan ko yung kaninang pahayag naman ni Senator Imee Marcos na parang puro oposisyon daw ano, yung naiipit. Ganon din ba yung nakikita ng publiko? Ganon din ba yung sentimiento ng publiko na parang the administration is out to get the minority?
I doubt kung gano'n ang pagtingin. Mas ang kwan kasi rito, ebidensya eh.
Mhm.
Itong mga nagtestigo ay hindi lang naman mga oposisyon ang kanilang idinadawit. Halimbawa, si Zaldy Co, no, na nagtatago, at yung
Mhm.
Mhm.
iba pang mga congressman na malamang ay kakasuhan immediately, no, ay karamihan dyan, if not all of them, ay nasa administrasyon. Di ba?
Mhm.
Pero nagkataon na dito sa Senado, itong mga tumetestigo ay puro mga oposisyon
Mhm.
Mhm.
yung kanilang idinadawit. Or at least dating kasalukuyang oposisyon.
Mhm.
Halimbawa si Senator Chiz Escudero, hindi naman yan oposisyon eh, di ba?
Mm.
Mhm.
Senate President nga yan eh.
Mhm.
Kaibigan nga yan ng presidente at saka ng First Lady, di ba?
Mhm.
Mhm.
So, hindi necessarily na puro oposisyon yung kinakasuhan.
Mhm. At
Mhm.
Pero kung depende sa ebidensya, ay tingin ko si Senator Ping Lacson ay walang pipiliin,
nung nag mhm.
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 administrasyon man o oposisyon. Yan yung kanyang track record.
Mhm.
Mhm. At nung nagsimula ito, sila yung mayorya pa. <chuckles>
Yes, oo. Kaya nga itong nababalita na attempt at a Senate coup 2 days ago, tingin ko related dito.
Mhm.
No? Para mapigilan itong investigasyon na palapit ng palapit sa kanila at baka makasuhan pa sila.
Hmm.
Oo.
Mm, okey.
Paano hindi lang to usapin ng kwan eh.
Oo.
Sinubukang maihabol.
Hindi lang to usapin
<chuckles>
Oo.
o hindi lang to usapin itong mga kaso sa korupsyon. Meron ka ring dalawang senador na posibleng ma-issuehan ng international warrant ng ICC.
Mhm.
Di ba?
Oh, yun pa.
Tapos meron kang
Ayun pa.
Oo.
dalawang senador sa oposisyon na pwedeng makasuhan dito sa paglabag ng Omnibus Election Code, dito sa campaign contributions, di ba?
Mm.
Halimbawa, natatawa ako nung pinapanood ko si Senator Marcoleta. Inamin niya na dinoktor niya yung kanyang SOCE, na yung mga nagbigay, nag-contribute, hindi niya inilista sa kanyang SOCE dahil ayaw nilang mailista.
Mhm, oo.
Inamin niya in public. <laughs> No, yun ay malinaw na smoking gun.
Mhm.
Parang binaril mo yung sarili mo sa ulo.
Mhm.
No?
Mm.
So, malamang, sooner than later, makasuhan si Marcoleta dahil sa kanyang sinabi.
Siya oo.
No? Hindi dahil dawit siya doon sa korupsyon. Dahil inamin niya na nilabag niya yung Omnibus Election Code ng lantaran.
Eh bukas, meron pong muling pagdinig ang Senate Blue Ribbon Committee.
Mm.
Ano po yung magiging epekto nito lalo na may pinapangako nga na pasabog na very important witness itong si Blue Ribbon Chairman Senator Panfilo Lacson?
Pinglak, oo.
Yeah. Well, una, ang feeling ko lang, ay yung mga dating witnesses ay mas dadagdagan pa yung kanilang testimony. Mas dadagdagan pa yung kanilang idadawit.
Mhm.
Si Bernardo, si Bryce, si Alcantara, etc.
Mhm.
No?
Mm.
Ikalawa ay may bago na si Senator Ping Lacson lang ang nakakaalam for now na
Naku.
Wala kayong alam, sir?
magiging
Hindi ba nabulong sa
Baka naman
explosive witness.
inyo?
oo, baka naman meron ka ng ano diyan, marites.
Nabulong sa inyo. <laughs>
<laughs> Tapos ikatlo, yung usapin ni Guteza.
Hindi.
The missing Master Sergeant Guteza.
Oo. Mhm.
Na yung handlers niya dati, si Mike Defensor at si Senator Marcoleta, ay hindi alam kung nasaan na siya this past few weeks, di ba?
Mhm.
Ang sabi ni Senator Imee ay baka lumabas siya bukas, pero baka baguhin niya yung kanyang testimony. Dahil yung original na humawak sa kanya, hindi na kasi alam kung nasaan siya.
Hmm.
Kaya that possibility is very distinct.
Mm. Mhm.
Pwedeng mangyari yon. So another explosion yung pwedeng mangyari.
Oo. Naku, exciting bukas.
No?
Tsaka ano ay, meron pa pala.
Tapos ikaapat, ipinapatawag nila yung 17 kongresista.
Meron pa? Mm.
May dadalo ba ron kasama si former Speaker Martin Romualdez? So, maraming pwedeng mangyari bukas.
Mm.
Yung tinatanong natin kung sino yung surprise guest eh, witness eh.
Oh, Oo, oo.
Very good at evading questions. <laughs> Si Sir Ronald.
<laughs> Pero isang tiyak
<laughs>
<laughs>
diyan, malungkot ang Pasko nung iba.
Baka magalit si Senator Ping Lacson. Ayoko magalit yun.
Oo eh.
Oh, so
Masarap magalit yun.
<laughs> Alam niya.
alam na, oo.
<laughs>
Oh, sige na nga, abangan na lang namin bukas, Ronald Llamas, isa pong political analyst.
Abangan na lang natin bukas.
Maraming salamat at ingat kayo dyan sa Tokyo, Japan.
Thank you.
Maraming salamat, Maan at Sandro.
Oo.
No.